Hello, the Ron is here, and here we are. So this is our journey sa aming Maundy Thursday. Kami ay magbibisita iglesia for today's video. Okay, so while we are waiting for the green light, mag-video-video muna tayo. Okay, nandito na nga kami sa aming first church to visit. At ito ang San Guillermo Parish Church. This is a Catholic church in Bacoor, Pampanga, under the jurisdiction of the Archdiocese of San Fernando. So ayan, after nga namin magdasal sa loob, ay agad na kaming pumunta sa aming mga sasakyan para sa aming second visit. Pero syempre, bago kami pumunta sa aming second church, ay dumaan muna kami sa capital town para kumain. Ayan, padurot-durot muna kami para makahanap ng makakain. Dahil nga nahihirapan kami sa pagpili ng pagkain dahil alam nyo naman sa panahon ngayon, bawal daw ang karne. So ayan na nga, matapos ng pagkahaba-haba ang ikutan, nakahanap na kami ni Sergio Pante ng pagkain hindi baboy, kundi isang pating. Tama nga inyong narinig, isang pating ang aming kakainin at ito ay ang tinatawag na shark's fin. Okay, it's Chibugan time! Kain tayo! Ayan po, pumili sila Sir Donald, Sir Ralph at Binibini ng Korean food or Japanese food ba yan? Ayan, nag-share na nga sila. Ayan, sarap ng kainan habang nagkikwentuhan. Kaya naman, ito na. Mm, sarap ng nguya. Mm, mm, sarap. Ayan, after namin kumain ay nagtanong kami kay Manong Guard kung nasaan ang C R kasi kailangan namin munang mag-jingle para naman mamaya ay tuloy-tuloy na ang aming pagbisita iglesia. So ayan, naglakad nga kami papunta sa loob ng McDonald's kasi nga doon daw ang comfort room. Okay, nandito na nga kami sa pangalawang church at ito ay ang San Fernando Cathedral of Pampanga. Konting trivia for this church, the Metropolitan Cathedral of San Fernando was formerly known as the Cathedral of Our Lady of the Assumption. It is a neoclassical Roman Catholic church in the city of San Fernando. <laughs> Mapi Teacher Yarn, lakas mo ka-educational tour, di ba? Okay, let's go! Pasok na tayo sa simbahan para magdasal. Yan, si Sergio Pante ay taimtim na nagdarasal kasama si Ralph at Bini Bini. Ayan, paglabas namin ng simbahan, ayan ang aming nakita. Kaya naman kami ay nanood muna.
Ayan, paglabas namin sa kalsada, yan ang aming nakita at napakarami talagang mga taong nagpapasan ng krus para sa kanilang pagpipinitensya. Punta naman tayo ngayon sa third church ng aming Visita Iglesia. At ito ang Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes na matatagpuan lang naman sa Bacolor, Pampanga. So ayan, nung pumasok nga ako sa church na ito ay talaga namang ako ay namangha. Alam niyo kung bakit? Kasi ito yung isa sa mga simbahan dito na natabunan ng lahar nung pumutok ang Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one. Kaya naman, mapapa-amaze ka talaga.
Ilan? Ang taas pala ng lahar.
Oo. Ayan yung saints nila sa gilid.
Ayun nga, after namin sa loob ng simbahan ay pumunta kami sa gilid ng labas ng simbahan para makita ang mga nakahilerang saints sa simbahang ito. So ayan, napakarami niyan. At para naman sa pang-apat na church, ito ang aming nakita at tinawag ko itong Holy Cross Booth. Tara, pasukin na natin ang Santiago Apostol Parish Church na mas kilala sa tawag na Betis Church. So this church is a Baroque style church located in Betis, Guagua, Pampanga. So ayan, makikita mo nga ang ceiling dito ay napakaganda.
O, ano, mag-discussion muna kayo dyan.
Totoo. Di ba yung kanina, kinat na nila doon para yung mga gumaganon dito ay papunta dito, hindi nila masalubong. Ngayon ang ginawa nila sa atin doon, mula Guagua, inikot-ikot tayo dito.
Okay, matapos ang diskusyon ay pumunta na nga kami sa bayan ng Guagua para puntahan ang Immaculate Conception Parish Church or commonly known as Guagua Church para sa aming panlimang Visita Iglesia. Ayan, pumasok na nga kami sa loob at ito rin ang church na makikita mo na parang modern pero Baroque style din siya. At ito rin yung church na napuntahan namin na presko sa loob at maliwanag. After nga namin magdasal ay nagmano kami kay Father bago umalis. Okay, let us now proceed to the second to the last church to visit for this Visita Iglesia. At ito ang La Consolacion Church of San Isidro, Guagua. Okay, finally, nandito na tayo ngayon sa aming huling simbahang pinuntahan at ito ay ang San Roque Dau Parish Church. So ayun guys, tapos na rin ang ating Bisita Iglesia ngayong taon. Pitong simbahan, pitong dasal, isang buong araw na lakad at pagninilay-nilay. Nakakapanatag ng puso, grabe.
Pero syempre, hindi mawawala ang pagod at gutom. Pero worth it ang lahat para sa ganitong klaseng experience. Kaso, nasira yung motor ko pagkatapos ng lahat. E di yun, Visita Iglesia with a twist. Pero sabi nga nila, kung saan ka man dalhin ng biyahe, may dahilan. Baka nga kailangan ko na tumigil sandali at pagmuni-muni pa. O baka paalala lang na magpa-check ako ng motor bago bumiyahe. Buti na lang may mga kaibigan ako na hindi nang iiwan. O siya, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Thank you for watching.